Hi guys! Welcome back to my YouTube channel, kay Noliboy and Family Vlog. And happy Sunday po sa inyo at magluluto po tayo ng ating recipe for today is pork pochero. So guys, ito yung ating mga ingredients. So meron tayong pork dyan na ating iminarinade na sa asin at saka sa paminta. Then meron tayong chorizo at saka yung ating pechay at saka yung ating saging na saba. Then meron din tayong Baguio beans, onion, at saka yung ating garlic, at saka yung ating patatas, yung ating tomato sauce, asin, paminta, at saka yung ating magic sarap. Then sasamahan din natin ng kalahati na Knorr pork cubes para lalong lumasa at sumarap yung ating gagawing recipe for today na pork pochero. So guys, kumpleto na yung ating ingredients. Samahan niyo ako magluto sa aking munting kusina. At maumpisahan na natin tong ating pork pochero. Guys, ipa-fried muna natin yung ating pork. Imamild lang natin ang fried. So, painit muna tayo ng kalan.
So yan guys, nag golden brown na yung ating pork. And then isi-set aside muna natin siya. Guys, ito na yung ating na-fried. Lagay na natin yung ating bawang. Dahil magigisa na tayo. Next yung ating sibuyas. Lalagay na rin natin yung ating pinried na pork. Next is lagyan natin ng tubig para lumambot yung ating pork. Lagyan na natin ng pampalasa yung ating paminta. Tapos lagyan natin konting asin. Next, yung ating chorizo.
Then ilagay na rin natin yung ating Baguio beans para sabay na rin lumambot. Then yung ating pork chicken cubes. Then i-mix lang natin ng konti. So ayan. Sama na natin yung ating patatas, tsaka yung ating saging. Then i-mix lang natin. Pakuluan lang natin ulit siya. Then lalagyan na natin yung ating tomato paste. Lagay na natin yung ating tomato paste. Konti lang po yung ating tomato paste. Ayan, hayaan lang po natin para lalong maluto yung ating pork at saka yung ating mga gulay na nilagay. Cover lang ulit natin. So ayan guys, malapit na pong maluto yung ating pocherong baboy. Then lalagay na natin yung ating mga pechay. Lagay muna natin sa gilid at lutuin muna natin ng mga 2 minutes or 1 minute. Then takluban uli natin. So yan na po yung ating pork pochero sa araw na ito at sa ating pananghalian. Tiyak na magugustuhan na naman ng ating pamilya ang ating naluto for today. Dahil done na po tayo, then ready to serve na po yan para sa ating lunch.
Guys, done na po tayo sa ating recipe, ang ating pork pochero. So guys, hanggang dito na lang po ang ating video. Salamat po. Sana po nagustuhan ninyo. And then, subscribe na po kayo sa aking YouTube channel, kay Noliboy and Family Vlog. Salamat!